Yan guys, nandito po kami ngayon sa bayan, sa palengke. At kami po ay si Lolo ay namimili ng mga gulay, tas po ng lutuin mamayang ulam. May mga pasok na po mga estudyante ay yan po ang kasama, si Dayan. <laughs> Tapos si Tita Adjaw.
Hello.
Guys, nandito na po ulit kami sa tindahan. <laughs> Magbabalik na po ang aming pagtitinda. <laughs> Dahil po simula na po ngayon ang pasok ng mga estudyante. Ay. Yan, natin na po nga hakutin itong mga karne.
Hoy. Nakikita, nakikita ko si Manong doon sa taas. Ha?
<laughs> Tita.
Ano?
Malag maganda ka daw. Gising-gising ako pag-video. <laughs> Dayan, hindi ka nabababa.
Ini baba na.
Ayaw ni Dan bumaba. Oh. Nag-video din yan. Yan guys, first day po ng kla- klase po ng mga estudyante. Oh, ah. Maulan agad. <laughs> Hmm. Guys, at sobra pong dilim ngayon at brown out oh, ah.
Kasi bagay ano ba?
<laughs> Titingnan da.
Kaya pala dito may ano na.
Sabi ni Tito may bago daw pong baso ay nasan kaya ating silipin kung nasaan. Oh, wala dito. Saan na kaya nilagay ni Tito yung... Ah, ito po pala yung sinasabi ni Titong bagong baso. Tapos may mga kutsara po. Ayan. At ang aming pong kutsara ay nauubos gawa po ng ano ah. <laughs> Dinadala na po yata ng mga bata. <laughs> Kaya po nagbili ng tinidor at kutsara. Bali po dalawang dosena ng tinidor. Tapos tat, dalawang dosena din pong ano ah, kutsara. Yan.
At ito po ay hirap na po ba dito sa aming pwesto na
Ang dilim! Binubuksan na po ni Tito Lolo yung pinto ng aming tindahan. Yeah!
Para malumiwanag.
Uh, lumiwanag na po. Kahit bara na tayo, maliwanag na po dito sa loob.
Yan na, yan na.
Liwanag na.
Papawala naman siya ngayon.
Yeah!
Buwis bukas.
Professional yan na ba? <laughs> Yan guys, at tinatanggalan na po ni Den ang presyo.
Ah, kaya.
At baka, baka daw po bayaran na. <laughs> Charet pag ginamit. <laughs> Yeah.
Bukas na pala, bukas. Baka binuksan kay Luloy.
Ay, tinatanggal ko po muna yung mga laman ng estante. Dito ko po nilalagay ah, sa lamisa.
Mga eskwela kayo?
Ay, nabasag. Charing. Us, naggitara ba? Dito ang kutsara dito po natin.
Kutsara siya doon sa ano, pagkaligay.
Na.
Simula lahat sa
So, kaya na.
Yung inyong boss ay dumating na.
Kanina pa nga ako dito. Sabi ko kaya sa gigigi.
Yeah, may kuryente.
Pero ako rin sila.
Oh, bago dito ito? Nasa ref?
Ha?
Bago?
Yan mga idol. Ba, kaya kayo. Ay, bibili na kayo.
Hindi.
Kumarang may alam.
Yan guys, atin na pong lilinisin yung estante yan. Yan. Paspas po ako ng pag-spray diyan. At ah. Atin pong lilinisin ang estante na yung sobrang linis. <laughs> Paspas, spray, spray. <laughs> Yan po ang ginagawa ko yan sa tindahan. Yan guys, lalagyan na po natin din yung mga hawong, platito, natin po pinag-aalis kanina. Yan po, atin po <laughs> ilalagay na po sana, bigla pong naalala ko sara nga po pala yun, biglang <laughs> tumunog po din yung ano, <laughs> estante. Iya, napakalinis po niya ang estante. Hindi ko na po napansin na nakasarado. Bigla ko po ilalagay ay tumunog siya.
Si Dayan po dito ay naghiwa na po ng carrots. Awan ko po kung ito ay matatapos pa o hindi. <laughs> Baka bukas pa. Kaya po aking pong tutulungan na. Yan, bit pa po ang kanyang hiwain uwa.
Yan, at tapos na po yung aking gawain dito ah, sa may harap. Yan, kaya na po. Ito na po yung estante ah. Malinis na. Tapos po, naka-arrange na rin po dito yung mga kutsara. Tapos itong chili oil, tapos po may ketchup na. Tapos yung tissue. At sila po ating tulungan. May mga luto na pong ulam, may ham, tapos po may hotdog, tapos po itong putlong. Yan pala po ang naluluto. <laughs> At bising-busy po si Tito Loloy.
Ubusan tayo ng ano.
Nagluluto ng bupis. Iya.
Kasi adobo.
Namiss ko mo din gayong bupis. Mamaya ulam ko yan. <laughs> Yan, nalagay na po natin sa estante. Ito na po muna natin yung isa pa. Estante.
Guys, at tayo busy-busy pagluluto ngayon. Ubusan pa tayo ng gasol. Kulang pa tayo ng kuryente kaya medyo delay.
Ito na po yung ulam na bupis. Tayo po ay magtatakal po dito ah, sa lagayan. Ito po yung ating nakuha na bupis. Lagay na po sa lagayan. <laughs> Nandito na po si Tita Malin. Ay siya na po ang naglalagay sa lagayan. <laughs> Tapos yan na po yung ating estante. May laman na kaunti. Tapos nandito na rin po si Maloy. At yan po ay papasok na si Maloy. Maloy, saan ka papasok? Mang Carmen. <laughs> Eh, mag-aaral na mabuti eh. Yan guys, at may baso pa rin po pala dito ah. Ating pong titingnan yan. Uy! Ito po pala ay babasagin, kaya po nandito nakalagay. Then atin natanggalin. Hugasan natin iyan. Hmm. Kaya, tanggalin mo. Ah, ganito po pala. Ah.
Yung wala naman
Guys, tayo naman po ay naglagay po ng adobo sa lagayan din po. Yan. Tayo po ang tagalagay. Tapos bayan pa po. Lalagyan na po natin ito sa isang lagayan. At busy-busy po nagpagkakain si Maloy ng adobo. Ah. Namumuala. <laughs> Gusto pa daw rin ng adobo, tita.
Ah, yun, yun na lang daw kanyang ulam. Kaya na kumain ka na na yun ang ulam.
Kinakain nga, kain nga. Huwag tayo nakakailan na eh. At ito naman po yung ating giniling luto na rin. Yo, sarap. Nakakamiss itong mga luto dito. Na-ready ko na rin po itong sa ating lababo. Ito po yung ating sabunan. Tapos po dito naman yung ating ibabatad na may yung ano, mga kutsara dito po natin ilalagay. Tapos dito po yung linuan. Wala na pong isang planggana ay. Kaya ito na lang po munang ng rice cooker na aking ginamit. At bibili na lang tapos dito Loloy na isang planggana pang ganita. Kung guys, yan na po yung estante. Madami na pong laman.
Guys, at may kumakain na po dito. Kanina po ay meron ng mga nagsikain. Yan at naglalagay na po si tita ng kanin sa pinggan at may kakain.
Po, matumal po ang ating ano ngayon.
<laughs> Oo nga.
Half day po lang. Half day, half day lang ang mga bata ngayon.
Yeah. Guys, at madami na pong naakit na <laughs> ay kakain na po.
Boss yan, unlimited sabaw na. May sabaw na kayo. O, libre sabaw, unlimited.
Ang dami na pong kakain.
Po, nakakabalangat kahit pa paano.
Eh. <laughs>
Wala namin wala nakakain.
Oo nga.
Medyo matumal at half day po ngayon ng mga bata. Tugi, kita dito ah. Tugi. So, yung gusto ng sabaw na kakain dito.
Yan at biyan na po yung iba namin mga customer na una. Nandito na rin po si King.
Self-service ha, bunso. Kayo na kukuha.
Yung mga solid.
Kaya bunso, kanin. Ako rin no, may kanin.
Yan guys, at dito po ay may nakain din po sa may gilid.
Mahalon daan nila, iba na ibabakbak lang din nila ano. Tawag sa atin.
<laughs> Yan at may N P C na naman po tayo. Yan at uh, busy-busy rin po dito sa kabila. May mangga po silang tinda na naman. Tapos si Tita Jo ay busy-busy rin po yan oh, ha. <laughs> Guys, busy-busy na po si Dayan pagliligpit. Kakaunti pa po yung ligpitin niyan. <laughs> Iba pala yung seryoso. Ngumiti ka naman, Dayan. Hoy. <laughs> And then, ayaw ngumiti. <laughs> Yan at tapos po naman dito ay may batang nagburaot naman po ng milk tea. Buraot talaga. Ilagay ka pa rin nandito. Ano eh?
Hindi mo ko sobra.
Aba! Buraot ka. <laughs> Iya. Tungga.
Guys, welcome to our vlog.
<laughs>
Hi, huwag ka magpa...
Ngiti. <laughs>
Ito mga...
Thank you for watching. Like, comment, and share.